Ito yung mga signs na tumatanda ka na. Una, hindi na nawawala sa bag mo yung Katinko, <laughs> o di ba? Vicks at baby oil. Katulad ng sa mama ko, hindi yan nawawala kung saan man siya magpunta. Pangalawa, naiinis ka kapag may mga nagbubukas ng ilaw, T V. O, binubuksan ng mga apo mo yan. Galit na galit ka. Sinasabi mo sa kanila, bukas kayo ng bukas ng ilaw at T V. Wala namang kwenta. O, di ba? Aminin mo. Ganun ka. Ito pa yung pangatlo. Mas gustuhin mo nang tumira sa tahimik na lugar. Gaya nito, sa farm, bundok. O, di ba? Mas gusto mo nang magtanim ng gulay. O, aminin mo. Aminin mo. Aminin mo. Ito yung panghuli, pinakahuli. Ito na yon. La-, uh, lagi nang sumasakit yung ito, <laughs> likod mo. O, di ba? Tuhod, kasukasuhan, o may gout ka na, arthritis, aminin mo. O ikaw, ano yung mga signs na, na nararamdaman mong tumatanda ka na? Comment ka na dyan sa baba. Bye-bye! <laughs>